Guys, good evening. Ayan. Ay, may copyright.
Nasa, nasa ano ka lang?
Hello, may kainan na naman kami, oh.
Nasa bahay ka lang? Naka, nakapaa?
Ayan. Dami. Video natin. Gandang gabi.
Ah, akala ko naka...
May birthday. Wala pa yung birthday girl. Nasaan?
Ay, ang dami pagkain.
Mag-message kayo kay ano, me?
Hello po.
Maghuhugas na nga lang daw siya.
Yeah! Ayan o, ano to?
Ayan, ganyan pala.
Ipagitna natin mamaya yung
Ano, ano to?
Eto,
ano, yung
Sis, ano yan?
mangga
cake.
Mangga, mangga gulaman.
gulaman.
Ito ano to?
Yan, buksan nyo na yan.
Wala akong salamin eh.
Parang ensaylada
Wow.
Langka.
yata, langka.
Langka.
Alangka.
Ginataan langka.
Ay, my favorite!
Oo, ensaladang langka yan.
Ayan, yung paborito kong sinigang.
Sinigang.
Tapos ito,
Ensaladang ano yan.
Sardinas.
sardines na bangus. Ay, sardines na.
Ading, lagyan mo ng kalamansi yung
Adobo.
Uy, ang pansit.
Sacha. bagoong.
Sarap.
Kunti lang nilagay kong suka eh.
Ayun yung dinuguan, oh.
Ah, dinugo ang Ilocano yan ha. Oo.
May dinuguan. Ay, magpapad, may,
Magpa, magpapa, ano, magpapataas ako ng dugo, kaya kakain ako ng
Tuyo!
may, meron pa doon, oh.
dinuguan. Hindi pwede si, ano niyan, si kapatid girly.
May torta.
Meron pa?
Daming pagkain, oh.
May mga baso.
Ay, bumili pala siya.
Oo. May mga baso dyan, oh, sa kutsara. Ang dami pala mga kutsara at baso. Diyos ko pa nga, plato, ba't kailangan pang bumili natin?
Hello guys! May dinner na naman kami dito sa park kasi birthday ni Manang.
Birthday ko kamo.
Manang
Birthday ko.
Birthday nilang dalawa.
Ay,
Birthday
Yung dalawa.
singkala.
Ay, dalawa ba sila?
Ah, tanggalin ko, di ba?
Kailan
August.
Oo.
Oo. Hindi yan masarap.
Namin, birthday namin lahat.
Huwag kayong kakain yan, ha? Para may uwi ako.
Wow!
Ay, uy pa?
Masarap talaga to. Ito talagang masarap
Ay, ubusin natin yan.
Hindi.
yun. Masarap to guys.
I-display lang yan.
Mark, Mark, Mark and Spencer.
Pang display lang.
Mark Spencer yan eh. Wow. Wait lang ha. Pero mura lang yan kaysa diyan sa palengke.
Oo, mas masarap nga sa
Ginawa mo, ate?
Hindi, binili nga sa Mark Spencer.
Ay, ginawa, ginawa.
Magkano lang yan? $11. Yung bumili ka sa palengke, 20. Hindi na ako magpipicture dahil kayo, magpipic ipapasa nyo lahat ng mga picture nyo, ha?
Ang dami. Tingnan mo si ate. Naghihintay yan. Ang daming pagkain.
Candle yung, yung Mac
Pero wala pa yung birthday cake.
Bili mo yung ano,
MSS mo na. Yun na lang yung iblo niya, o kaya yun.
Wala pa yung birthday girl eh.
binili mo ginawa.
ginawa.
Ay!
Ginawa.
Konti nga lang ate.
Halika na. Nagulat ako, akala ko.
Okay lang yan.
Oo, sige. Punta na ako.
Inaano ko na lang yung sa ano, sa sa ano na bala, sa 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 bottom part.
Marami pa ba? Ako na lang, kasi yung juice kukuhanin pa ata. Okay.
Oo.
Inano ko na lang.
Dito kami sa playground gabi. Oh.
Ano? Kailangan ng help, tawagin ko kayo. Sisigaw ako Darna.
May pansit.
May sauce kang ano ginawa.
Wala, yun lang.
Mm.
Kanta daw kami ng happy birthday.
Lighter.
To you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy
Happy birthday to you.
Make, make a wish.
Make a wish.
Happy birthday, me.
Happy birthday.
And then,
Yay!
Happy birthday.
And
Bakit sa ate hindi nag, ano, nag-blow? Si, si, Si Leonie,
siya.
Ah, okay, okay na yun. Uy, syempre, ikaw na ikakapunta dyan, punta dyan eh.
Sindihan ulit, tapos mag-blow.
Hindi ko naman binlow yun, hinahawakan ko. Ay, paano ko yun i-blow?
Eh, ganun mo din.
Gusto mo na magdala ko electric fan?
Ah, sige.
Wait first.
Mm, ah, make a wish.
Happy birthday, Leonie.
Happy birthday.
Happy birthday, Leonie.
Happy
Okay na?
Happy birthday, happy birthday.
Happy Happy
Happy birthday, Leonie.
And
Thank you.
Ay,
Ay, dapat ayaw.
Punyo. Oh, magbublo na ako. Pinatay mo. Halika na.
Yay, yay.
Ate, ah, ah, Ate Grace.
Wala, wala din.
Gusto kong mag-ano, gusto kong mag...
Anong hinanap mo, ate?
May mga high blood, wag nang kumain karne.
Ganyan?
Kaya nga,
Minention
Ano bang?
pinakaman.
talaga yung mga may high blood eh, no?
Bahala na.
May mga baso pa doon, ate, doon, ha?
Mm.
Bahala ng ama.
Mamaya daw, hintayin niyo pa amo niya.
Ah, kain na.
Kain na,
Kain
Ako
sige na.
na, kakainan na.
talaga yung unang
Lagyan ko lang si Lorena.
Sige, mauna na kayo.
Ay, may binuksan ko na to.
Ay, ate.
Hindi ko pa nabigyan si ano, si
Bigyan mo nga ate. Si, bigyan ko din siya ng iba dyan, si
si B.
Ate Maris.
Bing at saka si
Sige na, unahan niyo na.
Hindi na nga kami nag-usap ni Ate Leona.
Mamaya na ako.
Leona.
Ano ate na?
Oo, naka-green sila, oh.
Ano ate na?
Ay, Mars, kain na.
Oo.
Oy.
Ay, meron
Kayo nga, halos magkakapareho.
Kutsilyo, kutsilyo.
Pwedeng patikim isa lang.
Ano, sino sasaksakin natin?
Pareho lang kami kulay, oh. Pati si May.
Ay, lahat magsaraksakan.
Ano? Saksakin natin yung cake.
Oh, hi.
Hala, patikim ako isa lang ah.
Tatanungin pa lang sana kita.
Ba't isa lang?
Buti naman nandito ka na.
Eh, baka ano eh.
Eksakto, wala naman yung
Alam mo na.
Magbibideo muna ako, mamaya ako kakain.
ka, ka, eh ka, kararating ko lang galing hospital, di ba?
Ayun, kainan na.
Ah.
Kailan ah, ano, uwi amo mo?
Ay, ang sarap nito. Ang tamis.
Sabi mo na, sarap na. May ice pa doon ate.
Ate, may ice din ako dyan. Nadala.
May ice din ako dyan.
Maanghang ba ito ga?
Pakilagyan mo nga.
Ayan, kainan
Maanghang to?
Uy, mukhang
na.
Konti lang.
malalasing ako. Ano nilagay mo?
Hindi ko pa alam kung kailan, ano, ala, sino nagluto ng ganyan?
Wala, Sprite lang yun. Sprite lang ha? Hindi pa, hindi alak ha?
Si Ate
Si, ano, Mary.
Oo.
Leona.
Daming kainan, no? Ay, ito, masarap po kaya lang.
Sarap.
Ay.
Kain na ka.
Hala, kain na. Kain na.
Maya.
Ayun ang plato, oh.
Sandali, maya-maya konti. Mag-video muna tayo. Unahan natin sa ating kumain sa Trisha.
Bigyan ko lang si, ano, si,
Unahin natin si Ate ano.
si Lorena.
Bahala kayo.
Ma-promesa ng pagkain.
Meron na siya yan ate.
Ay, meron na?
Oo.
Nakalimutan ko dalhin yung
Ah, okay.
Yan yang at saka bigyan mo siya ng itong baboy, oh.
gloves.
Kaya nag ano ano ganito.
Yung
Nag,
Yan, wala siya niyan.
gloves.
nag ano lang ako ng ng
I-ano ko na dito, ha?
Itong pansit kanya to, oh.
Nakalimutan ko yung gloves dalhin. Pero maraming, ano,
Ikaw, me?
si sino nga yun?
Si Mary.
si Mary.
Ate si
Oo, saglit lang at yung ano nga. Oh, mga kutsara, oh. Ito, huwag kayo mahiya.
Kain na ng kain.
Mars, kain na yung pinggan, Mars, oh.
Ano pa?
Ah, pansit. Ito pansit ate, dagdagan mga ato.
Enjoy guys.
Hindi lang nilagay.
Sabi mo
Enjoy.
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 Mm.
Mayroon na rin siyang dito, oh.
Okay lang ka. Sinong nagluto lang ka?
Nagnakaw ako ng langka.
Wow, capture na capture talaga.
Ako.
Ay!
<laughs>
Ba't mo naman kinuha yung sinabi ko nagnakaw ako ng langka? Bastos to.
Naka-on ba ate?
Lorena dito? Dito
Mamaya, hindi ko alam anong oras siya darating. Yung kaibigan ko na ano rin.
Ito pala yung magnanakaw ng
Kung anong oras siya darating.
Nawawala yung langka. Baka sabihin ni ano, ni Jen, ah, ako nagnakaw ng langka niya dyan.
Ano, Mars?
Okay na yan?
Bakit nawawala ang mga langka dyan?
Hindi ah. Meron akong source ng langka.
Yung sa torta ate.
May source Mayroon
May torta mo na siya?
Kainan muna kayo mga guys.
Ah, lagyan mo.
Ang laki ng, ang laki ng
Sorry ah, kamayin ko na.
Yeah, sure.
Doon sa kabila no.
Mayroon siyang
Oo, ah, ang laki ng farm ko. Bakit ako magnanakaw?
Ba, may farm ka ba talaga ate?
10 hectare, di ba? Oo!
Wala ka nagkaong kasi.
Mula mula diyan sa ano, mula diyan sa CS hanggang sa Gimo, farm ko yan eh. Akin yan. Ako
Hindi ko kabisado dyan saan ba yan, saan banda dyan.
Hindi mo hanggang sa ano, ulo pandan.
Oo, Lahat yan.
Isali mo na.
Basta yung natatanaw nyo, akin lahat yan. Very good. Imbis na walang ulan.
Grabe ka naman.
Lalakas yung ulan.
Naka-live ka?
Naka-live siya. Video lang ako.
Oo, Ilocanong dinuguan yung may papaya.
Doon sa gitna, oh. Tanggalin mo yung Pwede pala yun.
Mm, mm, mm.
Kaya ko lang ha, kasi kay amo yun eh.
Sino naluto ikaw, te?
Hindi, si Mary. Ilocana.
Galing ng Isabela ta?
Oo. Ay, matikman ang Isabela, ano.
Isabela Region.
Oo.
Oh, huwag kayo maarte ha. Walang mag-arte-arte ng kain ha.
Capture yata Ah, hindi naman.
Ako walang
Wala, hindi ako iglesia eh.
Yung mga, oh, si ate, huwag kang ano, iglesia.
Wala ata, wala.
Huwag ka.
Oh, hindi naman talaga kumakain yung mga ano.
Hindi, basta mayroon kayong serving spoon. Mayroon.
Meron, meron. Ito pa ate, oh.
Tapos,
Oh, mga Christian di ata talaga kumakain.
Kahit sa Badista, hindi na kumakain yan.
Talaga Hindi baboy yan Baboy tsaka,
Ang galing naman. Akin talaga sa harapan ko talaga yung camera.
Basta,
baboy tsaka prawns di kumakain.
Wala ka nang pakialam. Patingin nga yung laban.
Nakita niya kasi dalawa na yung inuwi ko. Kaya
Hindi pa nga natapos.
Bakit? Meron pa siyang nilagay na.
Ay, meron pa.
May icing pa yan.
Icing pa yan.
Ang daming kaikikan.
Eh, ganun talaga.
Mm, para maganda yung design.
Oo.
Ice cream pa oh.
Para ano, presentable.
Ang dami mo namang dala. Dapat sa akin mo na lang inabot mga yan.
Masarap yung ano, lagyan ng ano, ice cream.
Oh, ice cream.
Yeah.
Oh.
Parang
Tingnan natin, hindi kayo makatulog.
Huwag na, mauna na ako ta. Marami pa akong hugasan sa bahay.
Na nag-cake pa, sugar, ano pa, wala na.
Asan na yung iba pang mga kutsara?
Wala.
Hala, sino may lighter?
Si ano, si kapatid.
Ate, may lighter ka?
Ah.
Di, yung mga ibag mo ba ibutang na yung mga ano?
Happy birthday to
O, kainan na naman.
Thank you.
May pakbet kami.
Ano, why? This one is for Mama Kaka.
Bopis.
Not for when you open.
When you open, tell me ah.
<laughs> oh, dito ako picture.
Oo.
Pas daw.
Tapos, may rice.
Peace. Ah, Saan ako titingin?
Yes, sila kayo
Ayun, come here, come here. Si kapatid yun ah.
Yung ano, i- ano mo te?
Okay na? Okay, let's pray.
Mm.
Lord Jesus, salamat Panginoon sa pagtitipon namin sa gabing ito, Panginoon, O Lord, to celebrate uh, Loisa's birthday, Panginoon.
Ang galing ng mga alaga ni ate, oh.
这个都用完了。
Mm, hindi na raw pwede, wala na raw yung isa.
Mayong, wala na.
Mm. Okay, do properly. Mm.
Meron wala?
Oh, oh.
Oh, there you go.
Ay, wala.
Yeah, solid.
It's not me.
You go near. You do it nearer.
Yeah, go near.
Go, go close, closer to the.
Wala, hindi raw makaano si ano, si Marie.
See? Hindi niya, papabasa siya nasa police station na siya dyan sa ano. Uwi mo na daw siya, magpaalam sa amo.
Ah, si ano, Yoli. Ay, wala si Yoli, ano,
Bakit ana, saan siya galing?
Sa doon sa alaga niya, sa, ah, sa amo, ay, siya.
nasa Pilipinas.
Ano kasi eh, ah, ano yon mahangin.
Is going on?
Finish already the matches.
To you. Happy birthday to you.
Happy birthday to Mama Kaka.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday to
Happy birthday, Loisa!
Kaka.
Yay!
I blow, I blow.
Yay! One, two.
Go, go.
Wish.
What I wish?
Wish, you wish.
Secret.
Secret. Oh, they're listening
Wow.
Ah, no more daughter.
what you wish. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay!
Bunso, pakilagay nga. Sabi ni Lola, agahan mo umuwi ha kasi kukumpiskahin mo yung mga cellphone ng mga bata. Don't worry. After I eat, I will go.
Aba, ikaw pag magkukum...
Maaga pa ako nagsaing kasi yung rice cooker namin, 50 minutes bago maluto. Sabi niya, alas 4.
Ang haba naman.
Ba't kaming, ano to, sardines.
Eh, birthday ng ate ko, eh, di kahit magkalayo kami, nagpapansin ako.
Oh, may pansit, may menudo, may torta.
Ah, andito ate mo?
Tapos, may bread
Dito rin nagtatrabaho. Ay, makakakain ako, may brown rice.
pudding, bread pudding. May brown rice doon. May chendol si ate doon. Mm, chendol.
Mm. Ay, puta.
Ay, pusa. Ay, sabay pa.
Hindi ito masyado. Buhay mo.
Pagbalik mo.
Mm.
Oo.
Late na.
Siyempre. Hindi naman pwede nila celebrate birthday mo.
Uuwi ka ate?
Uwi ako. Doon, gusto ng mga anak ko mag...
Yummy.
Na nag-cake pa, sugar, ano pa, wala na.
Asa na yung iba pang mga kutsara?
Wala na,
Ala,
Pagpakaran
tinago
sinong
na
na
Pakaran na yung
yung
sa'yo.
may lighter?
Daming pagkain. Oh.
May mga baso.
Ay, bumili pala siya.
Oo.
May mga baso dyan, oh, sa kutsara. Ang dami pala mga kutsara at baso. Diyos ko, pang plato, ba't kailangan pang bumili natin?
Hello guys! May dinner na naman kami dito sa park kasi birthday ni Manang.
Birthday ko kamo.
Manang
Birthday ko.
Birthday nilang dalawa.
Ay, sila.
Birthday ng dalawa.
Birthday, birthday namin.
Ah, tanggalin ko, di ba? August.
Oo.
Oo. Hindi yan masarap.
Birthday namin.
Huwag kayong kakain yan, ha?
Birthday namin lahat.
Para may uwi ako.
Wow. Ay, masarap talaga to.
Ay, uwi ba?
Ito talagang masarap yun.
Ay, ubusin natin yan. Hindi.
Masarap to, guys.
I-display lang yan.
Mark, Mark, Mark and Spencer.
Pang display lang.
Mark Spencer yan eh.
Wow. Wait lang ha.
Pero mura lang yan kaysa diyan sa palengke.
Oo, mas masarap nga sa
Ginawa mo ate.
Hindi, binili nga sa Mark Spencer.
Ay, ginawa, ginawa.
Magkano lang yan? $11. Yung bumili ka sa palengke, 20. Bakit?
Ay, meron pa siyang nilagay na ano,
Ay, meron pang ano, sugar cake.
May icing pa yan.
may icing pa yan.
Ang daming kaikikan. Ay, ganun talaga. Nakuha ko na yan.
Doon na kayo habang malit pa yung tiyan. Dali na.
Ay, ay, oo nga pala, no.
Ay.
Maliit pa yung tiyan eh.
Ate, kahit o hindi kumain ma yung
Sadyang ganito na yung tiyan namin.
Kaya